Yun mga boss, i-unbox na natin yung ano para kay July Blue. Yun. Ganda. Ewan ko kung maganda bang loob nito. Malaking lagayan ah. Oh. Oh. May kasama pang ipis oh. <laughs> May kasama pang ipis sa loob. Loko to si ano. Saan galing to? Sa Easy Easy Work Moto. Yan mga boss. Uy, may ano pa. Washer. Wow. Oh. Ayos naman. Maganda mga boss. Ikabit ko kaya ngayon to kagad.
Ganda ng ano. Ano yan? Saan yan? Saan banda yan? Sa may likod?
Di, sa harap. Para cover doon sa ano niya. Para di maapakan na yung ano. Ganda mga boss. Ito yung sa unahan. Yan. Gandang pagkagawa ba? Ganito yung ano. Mas maganda pa nga to eh. Nung nagtanong ako dyan.
Saan?
Yung dyan sa, ano, sa labasan.
Oo.
Ang mahal eh, one three.
Oh.
Oo. Ito, good.
Ay, stainless steel bakal.
Stainless. Ito, stainless to eh. Yun dyan, stainless din, one three. Ito, mas maganda pagka, oh, pagkagawa to. Tara.
Lagyan mo na sa motor.
Ilagay ko sa ano. Yun mga boss, ang ganda. Tignan nyo na lang bukas pag makabit ko to sa motor ko. Kabit natin kay July Blue. Alright. Bye-bye. Salamat. See you tomorrow. Yun mga boss, good morning. At ito na yung ano. Ito na yung step grill na nabili natin boss, at para kay ano, para kay July Blue. Ayun mga boss, nakabit na natin. O, tignan niyo mga boss, napakaganda ang ano, napakaganda ang pagkagawa at saktong-sakto sa ano, saktong-sakto sa Raider natin mga boss. At napaka ano, napakagandang ano mga boss.
Solid yung ano. Solid yung nabili natin sa online mga boss na ano, step grill ni July Blue. Yan, ang ganda. At fix na fix yung ano niya mga boss. At binilhan ko na lang ng ano yan mga boss, binilhan ko na lang ng medyo mahabang nut kasi yung yung stock na nuts ni Raider hindi na magkasya kasi gawa ng ano, medyo makapal yung bakal mga boss. Actually ano, stainless po yan mga boss. Yun, ang ganda. Oh. Yan, at binilhan ko ng ano, washer para hindi siya magsasayad sa ano, sa pairings. Yan, ang ganda mga boss, kaya binili ko ng ganyan mga boss para hindi siya maano, para hindi siya magasgasan yung ano, yung sa head fenders niya at saka sa ano. Ayun, tibay. Pwede na ano, patungan ng ano, mga mabibigat na ano sa harap mga boss. At may lagayan na tayo ng ano, helmet. <laughs> Pero ang sadya ko dyan mga boss, ano lang talaga para hindi siya magasgasan yung ano, yung pairings natin sa harapan, kaya binilhan ko ng ano. At napakamura na yung nabili natin mga boss kaysa yung ano, nagtanong tayo doon sa mismong paggawaan dito sa ano, sa amin sa Las Piñas, napakamahal mga boss. Yung ganyang klase mga boss, one thousand ano, one thousand three hundred. Tapos medyo ano pa, medyo mahina pa yung quality ng ano nila mga boss, yung pagkagawa, kaya hindi muna ako nabili doon, kaya nag-inquire muna ako sa online. At yun, nakuha natin to sa ano, sa na-order natin to sa ano, sa Easy Work Moto sa ano, sa Caloocan. At yun mga boss, maraming salamat sa ano, sa inyong lahat. At ayun, saktong-sakto sa ano, Raider natin. At ayun, walang hugas yung Raider natin. <laughs> Wala pang ano, laging inuulan. Pero ang next ano natin mga boss, yung ano, palitan natin ng ano, i half shifter ang next project ni ano, ni July Blue. Alright. At yun lang mga boss. Mano na tayo. Maraming salamat sa inyo mga boss. At yan, pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung nabili natin sa online. Dalawang araw lang dumating agad. Alright. Thank you mga boss. Maraming salamat at bye bye.